Hello guys. Nasa Lawtons tayo ngayon guys. Yan. Ayan guys. So, nakalabas din tayo. So, ayun guys. Tagal din natin din nakapunta dito sa Lawtons. Grabe, may pharmacy sila dito guys. Oh. Dito mga pambabae. At marami pang iba guys. Dito guys, kahit may edad na, nag-work pa rin guys. Grabe. Ang mahal. Ano nga guys, oh. <clears throat> So, tingin-tingin lang tayo ng ano, mga mura-mura. Ayan, mga vitamins guys. 40% sale. Lahat ng vitamins nila guys. Ayan guys. Wala akong mahanap na ano. Wala akong mahanap na Pampers. Ayan, peanut butter guys. Oh. Kape, sugar. Wala akong mahanap. Grabe guys. Sobrang lamig sa labas. Nag-i-snow guys. Ito yung Pampers guys. Oh. Newborn guys ito. Ang mahal. Ang mahal ng Pampers. Walang sale. So yun guys. Alis na tayo. Lalabas na tayo sa Lawtons guys. Ayun guys, wala akong makitang maganda na pwedeng bilhin. Walang sale ngayon guys. So yun guys, nakalibot tayo ngayon guys. So nagpa-print tayo ng mga ibang papers guys. Tingnan mo, ang dami ko pinaprint. Ang dami na kong pinaprint guys. So yun guys. Na yun ano. Yung yelo oh. Sumabit. Nalulusaw na guys. Nalulusaw na yung yelo, yung snow. So mag-i-snow na naman yan guys. 4 na araw na namang mag-i-snow ngayon guys. Tingnan nyo guys, kapag summer, puno-puno ng dahon yan. Ngayon, walang kadahon-dahon guys. Pati ito, itong mga to. Ngayon wala silang dahon. Kapag summer, puno-puno yan ang dahon guys. Ano?
Ipapakita ko sa inyo guys dito. So, nilagyan nila ng lights na may music ito guys. Ano naman oh. Oh, di ba? Ang ganda guys. Ang ganda ng ginawa ng Kentville. See guys. This is amazing. Hi. So ito yung tambayan ng mga ano dito. Mga elderly. Tingnan mo naman guys, oh, sumasabay yung music sa ano, sa mga ilaw. Oh. Di ba guys? So yun. Tingnan mo na yung snow guys, puno ng snow dito sa amin. Yun guys. Oh. Grabe, di ba? So yun guys. Grabe, oh, tingnan niyo naman. Yung snow. <laughs> At least nalulusaw na yung snow dito guys. Ah, grabe lamig guys. Nilalamig na ako guys. Yun oh, yung ice, yung ano, snow natin oh. Grabe yung snow na yan guys. Isang araw lang yan na ulan ng snow guys. Ganyan na. Ay, lamig. Lamig ng kamay ko guys. Papunta na ako sa kotse natin guys. Uwi na tayo. Ayan. So dito guys, kapag lilipat ka ng daan, pipindutin mo lang to. Yan. Iilaw na yon. Mag-i-stop lahat ng sasakyan na dumadaan noon guys. Mag-i-stop sila. Ayun guys. Yan na makikita nyo ako sa picture guys. Na mo. <laughs> Sa salamin. Makita nyo ako sa salamin guys. Ayun. So yun yung bangko namin guys, TD. Oh, sobrang lamig guys. Tingnan mo naman yung yelo oh. Ang kapal guys. Yung snow talagang ano na, palusaw na. Giging tubig na guys. Nung isang araw talaga hindi mo madaanan to guys. Sobrang sobrang dami ng snow. Yung mga kotse hindi makapasok dito. Tingnan mo naman ngayon eh. Nanuwan ng snow, yung ano, yung salt. Yung asin guys na may tubig. So nalusaw. Binombahan nung ano, nung parang fire truck. Yan guys, ang ganda oh. Ang ganda dito sa Canada guys. Yan oh. Yung dating tren dito guys, ganyan. Yung dating tren. Ngayon drawing na lang guys. <laughs> Ayun yung Tim Hortons namin dito guys. Ang liit lang oh. Ang liliit lang kasi province lang to guys ng Canada. Ayun yung kotse ko guys. Yan. So uwi na tayo. Dahan-dahan tayo guys. Kasi madulas ang daan. Grabe. So dito na tayo guys.
Nakalimutan ko pala. Yung susi ko, nasaan kaya nailagay? Yan guys. Okay, see you on my next vlog guys.